Bago kami nag-aral dito sa pamantasan, yung kursong kukunin ang aming pinag-iisipan. Yung kurso ba na pwede kaming yumaman? O kurso na kailangan ng ating lipunan? Pinilit naming hanapin ang kasagutan, kaya lumibot sa iba't ibang lansangan. Nakita namin itong mga kabataan. Isipan namin ay nagtanong dahil hindi maintindihan. Sila nga ba talaga ang pag-asa ng ating bayan? May mga mag-aaral na sa alak, bisyo at droga'y nalululong. At meron din sa computer shop nakakulong. Ito nga ba ang epekto ng bagong teknolohiya? Pilit silang nilalayo sa kanilang mga pamilya. Akala mo sa paaralan laging pumupunta, yun pala ay kasama ang barkadang may masamang impluwensya. Kaya ang iba rin ay maagang nagkakapamilya at meron ding sa preso na pupunta. Pero masisisi ba natin sila? Kasi tayo din mismo ang nakaligta. Noong kailangan nila tayo, noong sumisigaw ang kanilang mga puso, walang makarinig sa kanilang ungol. Ungol na sila din pala ay nasasaktan. Sila ay nasa karimlan at gusto pala nila'y atin silang lapitan. Upang sila ay maintindihan na tayo pala ay kanilang kailangan. Dahil ang pamilyang tinuringan, minsay di sila maringgan. Kaya wala na silang napuntahan kundi dito sa paaralan. Ngunit nauwi sa masamang barkadahan.
Paaralan. Ito yung institusyon ng lipunan na tinuturing nating pangalawang tahanan, kung saan nahuhubog ang ating kinabukasan. Dito unang namulat ang kamalayan sa pagtingin ng kabutihan at kasamaan. Dito ka din unang nakaramdam ng kaligayahan dahil kahit gaano kadaming katunggalian, pinilit kunin ang mataas na marka na parang paligsahan. Sabihin mo ang katotohanan. Di ba dito mo sa paaralan unang naranasan ng magtilian, magsigawan, magsayawan, magkantahan, magkopyahan, lalo na magkatulakan para lang si crush ay malapitan. Dito ka din unang nabigo at nasaktan. Dahil yung nililigawan mo ay walang gusto sa'yo, kaya nagdurugong puso ang nadulot sa'yo. Pero dito ka din natutong bumangon. Dahil sa mga kaibigang tumutulong na di ka iniiwan kahit anong panahon. Kaya dito nasaksihan ang lahat ng pagbabago sa ating katauhan. Lahat ng kaklase, kaibigan, at guro sa paaralan ay naging bahagi ng kwento mo sa kasalukuyan. Kaya ibig sabihin, malaki ang naiaambag ng paaralan sa kwento ng bawat kabataan, sa nilalaman ng kanilang mga karanasan at sa kinabukasan ng ating lipunan. Kaya kung gusto mong baguhin ang ating bayan, pagtulungan nating baguhin ang ating mga kabataan at umpisahan natin iyon sa ating paaralan. Kaya sa aming pagpasok dito sa pamantasan, gusto naming maging kinatawan sa pagbabago ng ating lipunan. Kaya kinuha namin ang kurso na pang-edukasyon dahil gusto naming ibigay ang buong dedikasyon upang maging bahagi ng pagbabago ng ating nasyon.
Kuha nyo, marami. So, okay.
Happy, shalala.